Pare, anong difference ng corruption sa US at sa Pilipinas?
Sa US, they go to jail. Sa Pilipinas, they go to the US.
At ang suggestion ko lang, huwag na natin pahirapan ang taong bayan. Yung rally, rally, baka may manggulo pa. Ang pakiusap ko lang, it will be a peaceful revolution about corruption. Ang mga kabataan at mga estudyante ang magli-lead ang revolution na ito. This is not for ourselves, this is for the future of our children. Mga kabataan, pabayaan natin sila. Sila mag-lead itong revolusyon para matanggal ang graft and corruption. Ang suggestion ko lang, ewan ko kung papayag sila, huwag na tayo magpunta sa kalye, baka guluhin pa nila. High school and colleges, pero yung mga nasa kindergarten, yung mga elementary, tuloy ang pag-aaral. Hinto muna sila hanggat di bumababa lahat ng mga korap sa gobyerno. Ngayon, kung ayaw nila mag-resign, sila nagpapahirap sa mga estudyante. Kaya nakikiusap ako sa mga kabataan, mga student leaders, tumayo kayo dahil karapatan nyo to, dahil kinabukasan nyo to. Hindi po para sa amin, tumutulong lang po kami rito sa inyo. Ang mga opisyal naman, mga military and police, generals, mga officials, pabayaan niyo po yung mga anak niyo sumama. Sino ngayon ang binibintangan? Discaya ang gumawa. Ang mga kontraktor nila sa Ilocos Norte, Discaya rin eh. Paano tayo maniniwala ngayon sa mga pinagsasabi nilang mga iniimbestiga? Sa Ilocos Norte lang. St. Matthew General Contractor and Development Corporation. St. Gerard Construction General Contractor and Development Corporation. Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation. St. Timothy Construction Corporation. Apat ito sa Ilocos Norte. Paano nila hindi alam ito? Eh, probinsya niya ito. Paano tayo maniniwala ngayon sa kay Presidente? At buong Pilipinas, sino nakakorner? Yung mga Discaya. Eh, sila ang kontraktor nila eh. Ba't pa <laughs> imbestigahan nila muna yun? Unahin natin sa Region 1, Ilocos Norte. Dahil si Presidente ang nagsabi, may katiwalaan ang flood control. Ang flood control sa Ilocos Norte, panahon na ni President BBM, 10 billion. At ito kaya pinag-uusapan, mga flood control. Sino ngayon ang binibintangan? Discaya ang gumawa. Ang mga kontraktor nila sa Ilocos Norte, Discaya rin eh. Paano tayo maniniwala ngayon sa mga pinagsasabi nilang mga iniimbestiga? Mga kontraktor nila, maraming kumpanya. Sa Ilocos Norte lang, St. Matthew General Contractor and Development Corporation, 962 million plus, almost a billion. St. Gerard Construction General Contractor and Development Corporation, 608 billion. Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation, St. Timothy Construction Corporation. Apat ito sa Ilocos Norte. Paano nila hindi alam ito? Eh, probinsya niya ito. Paano tayo maniniwala ngayon sa kay Presidente? Dapat yung mga inapoy niya na Independent Commission on Infrastructure, mabubuting tao po yun. Kilala ko po si Mayor Magalong. Mabuting tao. Yung pinsan ko yung isa, si Babe Singson. Matino po yun. Kaya nakikiusap. At saka yung mga iba siguro matino rin lahat. Para lang i-guide sila. Unahin niyo po ang Ilocos Norte muna. Huwag na tayo lumayo. Dahil yung map, as far as flood control is concerned, at buong Pilipinas, sino naka-corner? Yung mga Discaya. Eh, sila ang contractor nila eh. Ba't pa, <laughs> imbestigahan nila muna yun? Nandun na lahat ang kalokohan. So kung antayin natin ang Senado, mag-ano pa yan eh, tatagal pa. Diretso na. Diretso na lang to.